Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Indigents.
Pero yung indigents kasi, di ba, one thousand na sila, na four million sila. Tama? Oo. Ngay oo.
Meron na po silang one thousand.
Ngayon, yung mga, sabi mo nga, regardless of social status na ngayon, ay ibig sabihin, yung uh, remainder, mabigyan kahit five hundred pesos muna sila. Tama?
Yun po, ang, yun, yun po, bagamat ang hinihingi namin para medyo realistic sana ay one thousand five hundred, pero lagi nilang sinasabi walang pera, walang pera, pero hindi po kami naniniwala doon.
Oo. Oo. Walang pondo. Oo. Magkano ba ang kakailanganin, let's say, additional five hundred para dun sa mga, let's say, meron namang konting kakayahan pero ma-entitled man lang sila as senior citizen?
Ang, ang estimate po ay between na uh, additional budget of forty to sixty billion ang uh, kailangan.
forty to sixty billion. Ah, okay.
Opo.
Ito, eh, monthly, five hundred peso increase.
Monthly po, monthly.
Oo, tama. Oo.
Opo, opo.
Oo. Pero ito bang ah, one thousand, pinapatupad na natin ito ngayon, di ba? Ah, dun lang sa mga mabababa ang, ah, let's say, yung kulang, ah, nasa, nasa mga marginalized.
Opo, opo, opo. Tumatanggap na po.
Oo.
Tumatanggap na po ang halos four million na nakatatanda ng, uh, five, ng one thousand pesos.
Oo.
Pero marami pa rin po ang mas higit na nangangailangan na hindi kasama dun sa listahan at meron pong mga eight hundred thousand na waitlisted na hindi pa nila ma-absorb.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!